Salem, sixteen fifty-three. Isang batang labing-anim na taong gulang na si Winifred Sanderson ang humahakbang sa kanyang bayan na nakakatakot sa ibang mga mamamayan. Nakarating siya sa bahay na ibinabahagi niya sa kanyang mga kapatid na babae, sina Sarah at Mary. Nagreklamo si Winnie sa kanyang mga kapatid na babae na sinabihan siya na tumatanda na siya at inaayos na magpakasal sa isang lokal na lalaki na nagngangalang John Pritchett. Niregaluhan nina Sarah at Mary si Winnie ng isang gagamba bago binisita ng galit na mga tao sa pangunguna ni Reverend Trask. Muling tinanggihan ni Winnie si John at sinabing in love siya kay Billy Butcherson. Pagkatapos ay pinalayas ni Trask ang mga Sanderson mula sa Salem kung saan sila ay mapipilitang pumasok ang ibang mga pamilya upang dakpin sila. Ang gagamba ng mga batang babae ay kumawala at natakot ang mga taong bayan na nagbibigay ng pagkakataon kay Winnie na makuha ang kanyang mga kapatid na babae. Ang mga Sanderson ay tumakas patungo sa kakahuyan kung saan sila ay natagpuan ni Mother Witch na kumakanta ng isang kanta na nagpapaakit sa kanya ng mga bata. Bagamat plano ni Mother Witch na lamunan ang magkakapatid, nagulat siya nang makitang may kapangyarihan si Winnie sa kanya. Sa halip na kainin ang mga ito, binigay ni Mother Witch kay Winnie ang kanyang spellbook na nagpapahintulot sa kanya na magsanay ng kanyang magic, ngunit binabalaan ni Mother Witch si Winnie laban sa paggamit ng spell na kilala bilang Magicae Maxima, na magbibigay sa kanya ng ultimate power. Sinabi rin ni Mother Witch sa mga kapatid na babae na ang pagsipsip sa diwa ng mga bata ay nagpapanatili sa kanila na mukhang bata at maganda. Pagkatapos ay bumalik ang mga Sanderson sa bayan at ginamit ang kanilang mga bagong natuklasang spell para sunugin ang bahay ni Trask. Sa kasalukuyang araw na Salem, ang teenager na si Becca ay dumating sa paaralan sa kanyang ikalabing-anim na kaarawan upang samahan ang kanyang kaibigan na si Izzy at ang kanilang estranged na kaibigan na si Cassie. Natapos ni Cassie ang pagditching ng dalawa upang makipag-usap sa kanyang jock boyfriend na si Mike at nakikipag-usap si Izzy kay Becca tungkol sa kung paano halos hindi na sila ni Cassie. Plano ng mga babae na gawin ang kanilang Halloween tradition para sa isang sleepover na may mga nakakatakot na pelikula habang nagsasanay din ng witchy ritual. Habang may klase, hinayaan ni Mike na nagha-Halloween party si Cassie sa bahay niya. Sinabi ni Becca ang isang spell para ma-freak si Mike dahil alam niyang fan si Becca ng witchcraft. Pinapunta sila nito sa principal's office kung saan may maliit na pagtatalo si Becca kay Cassie dahil kinukutya niya ang kanyang birthday ritual. Pagkatapos ng klase, dumaan sina Becca at Izzy sa isang billboard kasama ang pamilya ni Cassie, habang ang kanyang ama na si Jeffrey Trask ay tumatakbo para sa muling halalan ng alkalde. Pumunta ang mga batang babae sa isang magic shop na dating kubo ng mga Sanderson. Sinabi ng may-ari na si Gilbert sa mga bata na pumasok sa shop ang alamat ng mga Sanderson, at kung paano sila binitay dahil sa pagkidnap at pagpatay kay Emily Binks bago sila muling nabuhay noong nineteen ninety-three, nang sinindihan ng isang birhen ang Black Flame Candle. Pagkaalis ng mga bata, kinausap ni Gilbert sina Becca at Izzy at binigyan niya ito ng kandila para sa kanyang ritual, pati na rin ang pag-alis ni Angelica upang iangat ang mga sumpa.
Si Becca at Izzy ay pumunta sa kakahuyan para sa ritual habang ang buwan ay sumisikat, kasama si Becca na kinukunan sila ng larawan kasama si Cassie kaya parang kasama siya doon. Sinindihan nila ang kandila at nagsasabi ng incantation dahilan upang magsimulang mag-spark ang kandila. Binuhusan ito ni Becca ng tubig ngunit nag-iilaw muli ang kandila kasama ng itim na apoy. Naririnig nila ang awit na halika ng mga bata at ang lupa ay nagsimulang lumindol at bumukas. Lumalabas mula sa impyerno ang mga bagong nabuhay na magkakapatid na Sanderson. Nagsimula silang kumanta ng The Witch Are Back, tuwang-tuwa na ipinagdiriwang ang kanilang pagbabalik sa Salem. Sinubukang tumakbo nina Becca at Izzy, ngunit nakita sila ng magkapatid na babae at planong patayin sila matapos maalala na niloko sila ng mga teenagers sa huling pagkakataon. Ang mga babae ay nagsisinungaling at nagpapanggap na sila ay mga mangkukulam na apat na po ngunit mukhang mga teenager at kunwari ay may mga brew at potion sa paligid para ubusin nila. Pinaniwalaan sila ng mga Sanderson at sinundan nila ang mga babae. Dinala ng mga batang babae ang tatlong magkakapatid sa isang Walgreens kung saan sinimulan nilang tikman ang mga cream at lotion sa paniniwalang gumagana ang mga ito. Natagpuan sila ng isang nakababatang grupo na nakasuot ng eksaktong katulad nila at humihingi sila ng selfie. Nang mapagtanto ng mga Sanderson na nalinlang sila nina Becca at Izzy, hinabol nila ang mga babae hanggang sa magbuhos sila ng asin sa kanilang palibot upang palayasin ang mahika ng magkakapatid. Ang mga batang babae ay tumakas habang ang mga magkakapatid na babae ay gumagamit ng kanilang mga walis at humahabol. Tumakbo sina Becca at Izzy pabalik kay Gilbert na umamin na alam niya ang tungkol sa kandila at tungkol sa spellbook na ngayon ay gising dahil bumalik ang mga Sanderson. Binuksan niya ang aklat at naglalabas ito ng ilaw upang maakit ang magkapatid na babae. Dumating sila at ikinulong sina Becca at Izzy sa kanilang basement dungeon habang inaalis din ang hagdan kaya hindi na nila sinubukang umakyat. Sinabi ni Gilbert sa mga Sanderson na nandoon siya noong bata pa siya noong unang gabi na nabuhay silang muli at nasaksihan niya ang kanilang pagkamatay sa libingan. Nang malaman ng mga Sanderson si Mayor Trask at ang kaugnayan nito sa Reverend, nagpasya si Winnie na gusto niyang gawin ang Magicae Maxima spell, ngunit tumanggi ang libro na payagan siya. Binuksan niya pa rin ito at inilista ang mga sangkap, isa rito ang dugo ni Trask. Kinulong niya si Gilbert sa pagtulong sa pagkolekta ng mga sangkap at dalhin ang mga ito sa Forbidden Wood bago mapuno ang kanilang hourglass bago siya ay mamatay. Sinubukan ng mga batang babae na makipag-ugnayan kay Cassie at binalaan siya na gusto ng mga Sanderson ang kanyang ama, ngunit hindi makakonekta sa kanya ng maayos ang telepono ni Becca. Naalala ni Izzy ang pag-alis ni Angelica at ginamit ang mga ito upang muling lumitaw ang hagdan na nagpapahintulot sa kanila na makatakas. Sinubukan nilang kunin ang book ngunit nilagyan na ito ng spell ng mga Sanderson para pigilan ang mga batang babae na hawakan ito. Napagpasyahan nila na kailangan nilang magtungo sa bahay ni Cassie at babalaan siya mismo.
Pumunta si Gilbert sa libingan ni Billy dahil ang isa sa mga sangkap ay ang ulo ng isang dating magkasintahan, ngunit bagaman malawak na iniulat na si Billy ay kalaguyo ni Winnie, sinabi niya kay Gilbert na minsan lang sila naghalikan. Nangako si Gilbert na sasabihin ang totoo tungkol kay Billy kapag tapos na ang lahat. Napunta ang mga Sanderson sa Halloween Carnival kung saan nahanap nila si Trask, ngunit nalibang din sila sa mga aktibidad. Nakipag-ugnayan sa kanya si Becca at sinabi sa kanya ang tungkol sa party ni Cassie na nag-udyok sa kanya na umuwi at parusahan siya. Ang mga Sanderson ay iniimbitahan sa entablado para sa isang Sanderson Sisters Costume Contest, ngunit isang grupo ng mga drag queen ang nanalo sa patimpalak. Kinuha ni Winnie ang mikropono at pinangunahan ang kanyang mga kapatid na babae na mangkulam sa manunood sa pamamagitan ng pag-awit ng One Way or Another, ngunit humahantong lang ito sa lahat na sumasayaw sa paligid ng mga lansangan. Si Gilbert ay tumatambay kasama si Billy sa karnabal kung saan si Billy ay tunay na nagsasaya. Gayunpaman at nang bumalik sila sa cottage, sinubukan ni Gilbert na baligtarin ang buhangin sa hourglass ngunit hindi niya magawa. Ipinapahiwatig nito si Billy na nakipagkasunduan siya sa Sandersons at nagsimula siyang maglakad palayo. Humingi ng tawad si Gilbert ngunit kinuha din ang ulo ni Billy. Nakarating sina Becca at Izzy sa bahay ni Cassie, ngunit nahanap sila ng Sandersons doon, salamat kay Mike. Dinala nila ang mga ito sa labas kung saan ipinapahayag nila ang kanilang mga hinaing at napagtanto ni Mike na siya ay naging isang haltak sa mga kaibigan ni Cassie. Umuwi si Trask at nakatagpo ang mga Sanderson, ngunit nalaman din nila na si Cassie ay inapo rin ng Reverend. Tinangka ng mga Sanderson na gumamit ng mahika laban sa mga babae, ngunit si Becca ay naglalabas ng kaunting kapangyarihan upang ipagtanggol ang sarili. Binitag ng mga babae ang magkapatid na babae sa isang bilog na asin at tumakbo para dito, ngunit ginamit ni Mary ang Roombas upang linisin ang asin at hayaan silang habulin ng mga babae. Kinuha ng mga Sanderson si Cassie at hinanap si Gilbert sa Forbidden Wood kasama ang iba pang sangkap. Hinanap sila ni Becca at Izzy at nakita nilang kumikinang ang mga kamay ni Becca na humantong sa kanilang napagtanto na si Becca ay mayroon ding kapangyarihang mangkukulam. Sinimula ng mga Sanderson ang kanilang spell, ngunit sinubukan ni Becca at Izzy na balaan si Winnie na ang paggawa ng Magica Maxima ay mag-aalis ng pinakamahalaga sa kanya, na ipinakita sa kanila ng aklat at sinubukang bigyan ng babala si Winnie. Hindi nila siya pinansin, at kumpleto na ang spell. Gayunpaman, lumalabas na ang pinaka-pinahahalagahan ni Winnie ay ang kanyang mga kapatid na babae, habang nagsisimulang mawala sina Sarah at Mary. Nagsisi si Winnie at hiniling sa magkapatid na i-undo ang spell, ngunit hindi nila magawa. Sumasang-ayon sila sa isang reunion spell kaya sina Becca, Izzy, at Cassie ang nagsagawa ng spell. Hindi nito ibinalik sina Sarah at Mary at sa halip ay sinimulan niyang ipadala si Winnie sa kanila, ngunit okay lang siya dito. Tumawa at sumigaw si Winnie bago din siya mawala. Ibinalik ni Gilbert ang ulo ni Billy sa kanyang katawan at nagsimula siyang tumawid, kasama ni Gilbert ang kanyang pangako na sabihin ang katotohanan tungkol sa kwento ni Billy.
Nagpasya ang mga batang babae na bigyan ng bagong tahanan ang libro at muling sumama si Cassie sa kanyang mga kaibigan habang nagpasya silang ipagpatuloy ang pagsasanay sa pangkukulam. Pagkatapos ay sabay silang lumakad, umiindayog ng magkatabi tulad ng mga Sanderson. Sa itaas, lumilipad sa itaas ang isang ibon na parang Mother Witch. Pagkatapos ng mga credit, naglalakad ang pusa ni Gilbert na Cobweb sa tabi ng isang kahon na naglalaman ng isa pang Black Flame Candle, ibig sabihin ay maaaring bumalik muli ang mga Sandersons.